Ako si Korapsyon. Huwag kang magkunwari na inosente. Hindi ako multo, hindi ako alien. Ako ang anino mo. Ako ang bulong sa loob ng Kongreso, ang deal ng senador sa likod ng pinto. Ako ang dahilan kung bakit ang pondo ng gobyerno ay napupunta lang sa bulsa. Pero teka, ako din ang padulas mo sa pulis, di ba? Ang shortcut mo sa pila, ang grade na binili mo para sa anak mo. Ang korapsyon ay hindi lang magnanakaw ng bilyones. Ako ang magnanakaw ng pagkakataon, ng tulay na dapat buo, ng ospital na dapat may gamot, ng tiwala sa Pilipinas. Tinatanong mo kung bakit ako malakas. Dahil kayo ang aking hininga. Gusto mong malaman ang buong katotohanan? Panoorin ang full video. I-search ang Kwentuhan kay Aiai sa YouTube, TikTok, Facebook, at Spotify.